Ang tunay na kapareha ay hindi laging matatagpuan sa harap ng altar. Madaling magmahal at mangakong mananatili. Pero habang dumadaan ang panahon, mapapaisip ka, totoo bang magkasama kami sa lahat? Sa hirap, sa ginhawa, sa tagumpay at sa pagkabigo? Ang tunay na kapareha ay hindi lang basta kasama sa pangalan. Siya ang kaibigan na nariyan sa tuwa at lungkot, ang kaagapay sa bawat laban, ang sumusuporta sa mga pangarap mo kahit gaano pa ito kalaki o kahirap abutin. Pwedeng maraming pumili ng asawa, pero hindi lahat ay nakakahanap ng taong nakakaintindi sa kanilang puso, ng taong mamahalin ka sa kabila ng iyong kahinaan at yayakapin ka sa lahat ng iyong kakulangan. Ang totoong relasyon ay itinayo sa pundasyon ng respeto, hindi lamang sa mga magagandang araw, kundi lalo na sa mga panahong mahirap intindihin ang isa't isa. Kapag dumaan ang pagsubok, ang tunay na kapareha ay hindi aalis. Hindi ka niya iiwan sa ere. Mananatili.